Shoutout muna tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel na patuloy na nagbibigay ng halaga buwan-buwan. Maraming salamat sa inyong mga idol. Taos pusong nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Maraming salamat din sa mga nagbibigay ng paagang pa-birthday sa akin. Taos pusong nagpapasalamat ako sa inyong mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aantay, sa mga nag-likes, nag-share sa ating mga video. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard ng buong Pilipinas, sa mga baker. Maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Matapos ang sinasabing iyon nitong si Nanay Candida, napatango at napangiti na lamang din itong si Luis. Batid na niya ngayon ang gustong ipahiwatig ng kanyang ina sa kanya. Pagkatapos agad na pinulong na nitong si Kapitan Luis ang kanyang grupo. Kabilang na ang grupo nitong si Botyok. Pinaalam nito ang mga nangyayari doon sa kabilang bayan at kung sino-sino ang maaring makakalaban ng mga ito. Pinaalalahanan din ni Kapitan Luis ang grupo nila ni Botyok na huwag maliitin ang kanilang kalaban ngayon dahil kakaiba talaga ang lakas ng mga ito. Agad na bumuo na ng grupo ang mga ito. Balak na din nila ni Kapitan Luis na bumalik na doon sa sentro ng bayan bukas ng umaga para pangunahan at bantayan ang kaloob-looban ng lugar ng Canlasog. Samantalang maiiwan naman dito sa border ang grupo nila ni Arid. Abisuhan na lamang nila bukas ang mga batang paslit na sumunod sa kanila para makakatulong ang mga ito kay Arid. Sa kinaroroonan kasi nila ngayon, makikita nila agad at masisipat ang mga papasok ng lugar galing doon sa kabilang bayan papunta sa kaloob-looban ng lugar ng Canlasog. Maliban lamang kung doon na mismo sa bukirin dumaan ang mga ito. Ang tatlong magkakapatid naman na sina Duroy, Nimpa at itong si Jumong ang papasok ng lugar ng Bintangan Padaan doon sa malapit sa may dalampasigan. Ang misyon ng mga ito, manmanan ang buong bayan at siguraduhin na ligtas ang lahat ng mga taong nakatira doon sa loob ng bayan ng Bintangan.
Samantalang sina Gado naman, Kiram at Gabriel ang magbabantay doon sa minahan sa bukirin. Habang sina Nanay Candida naman, Lolo Baston, Mako at itong si Botyok ang papasok sa sentro ng lugar ng Bintangan. Ngunit palihim muna ang kanilang gagawin. Marami namang mga kakilala sina Nanay Candida sa lugar na ito. Magpapanggap na lamang ang mga ito para malayang makakagalaw doon sa kaloob-looban ng bayan ng Bintangan. Agad nang kumilos na mga ito doon sa gabing iyon. Agad na naglalakad na at umalis ang grupo nila ni Duroy. Papunta na ang mga ito doon sa nakatukang lugar kung saan sila papasok. Inihatid na ni Pablo doon sa may bandang dalampasigan ang tatlo. Samantalang naglalakad na lamang sina Gabriel, Kiram at itong si Gado papaakyat doon sa bundok ng Kanlasog, papunta doon mismo sa minahan ng grupo nila ni Don Facundo. Nanatili naman muna sina Luis at Nanay Candida doon sa ginawang kubol ng mga ito. Balak ng mga ito na bukas ng madaling araw gagawin ang kanilang nakatukang misyon, ang pagpasok doon mismo sa sentro ng lugar ng Bintangan. Kinabukasan, agad na kumalat naman ang balita doon sa lugar ng Bintangan tungkol sa pagkamatay ng dalawang konsihal sa pinakabrutal na pamamaraan. Kasama din sa mga namatay ang tatlong mga tanod na ang dalawa pa nga sa mga ito, wala na ang kanilang mga puso sa kanilang mga dibdib. Nakita ng mga tao ang bangkay ng lima doon malapit sa sentro ng lugar na nakabitin patiwarik at may mga nakasulat pa sa isang karton na nakakabit doon sa kanilang katawan na nagsasabing huwag pamarisan kung ayaw mamatay. Halos lahat ng mga tao doon sa lugar, batid na nila at hinala na ng mga ito na ang may kagagawan ay ang pamilya nitong si Kapitan Tiboy. Kilalang kilala kasi ang dalawang konsehal na iyon na kumakalaban sa kapitan at pati na rin ang tatlong mga tanod. Ngunit natatakot naman ang mga tao doon sa lugar na magsabi at kung may mga pulisman, natatakot din ang mga ito na tumistigo. Nang magpunta na ang mga pulis doon, walang naglakas loob na nagsasalita tulad ng inaasahan ng lahat. Sa mga sandaling iyon, nandoon na din sa sentro ng lugar sina Nanay Candida, Lolo Baston, Botyok at itong si Mako. Tulad ng kanilang binabalak at pinaplano, nagpapanggap ang mga ito na nagtitinda ng mga buko at mga inumin na malamig sa tulong na din ng mga kaibigan ni Nanay Candida.
Nakasuot din ang mga ito ng mga kasuotan bilang mga magsasaka. May mga suot na sombrero na mga salakot ang mga ito na malaki para hindi agad masipat ang kanilang mga hitsura. Dalawang kariton ngayon ang dala ng mga ito. Sina Nanay Candida at Botyok ang magkasama doon sa isang kariton na may mga tindang palamig. Sina Lolo Baston naman at Mako doon sa kabilang kariton na may mga nakapatong na mga buko. Ngunit sa ilalim ng mga bukong ito, nandoon ang isang napakabagsik na nilalang, ang alagang halimaw nitong si Lolo Baston. Maraming mga tao na doon sa sentro habang kinukuha na ang mga bangkay ng mga pulis na nandoon. Kitang-kita nila ni Nanay Candida ang kaawa-awang kalagayan ng mga biktima at hindi talaga mapigilan nila ni Botyok at Nanay Candida na mapapaluha sa tagpong iyon dahil nga kakilala nila ang mga ito. Lalong-lalo na sa ama ni Botyok. Mga kaibigan ng ama ni Botyok ang dalawang konsihal na ito, pati na rin ang tatlong mga tanod. Kaya batid nila kung ano ang mararamdaman ni Luis kapag napag-alaman na ang mga pangyayaring ito. Hindi makapaniwala itong si Nanay Candida sa sinapit ng mga ito. Bukod kasi sa mababait ang mga konsehal na ito at mga tanod. Walang inaagrabyado ang mga ito dito sa lugar ng Bintangan. At bukod pa sa mga ito, batid nitong si Nanay Candida na ang dalawang mga konsehal kilala bilang mga antingero. May mga tanga na mga mutya ang mga ito at mayroong mga karunungan pagdating sa mga aspitong usal. Kaya hindi makapaniwala ang matandang babaylan na ganon ang sinapit ng mga ito. Kaya ibig sabihin lamang, malakas ang may kagagawan sa pagpatay sa dalawang konsihal at sa tatlong mga tanod. Maaring mas malakas ang mga tanga ng mga ito o maaring mas marami din ang kanilang bilang na hindi kinakaya ng mga konsihal at mga tanod. Sa ngayon, palaisipan pa nila ni Nanay Candida at Botyok kung sino-sino ang mga kasabwat ng kapitan ng Bintangan. Kailangan muna nilang magmanman at matyagan ang mga kilos ng mga ito at alamin na din ang bilang ng kanilang makakalaban at kung gaano kalakas ang mga ito. Nasipat din nila itong si Kapitan Tiboy na nandoon sa sentro ng lugar. Wika nitong si Nanay Candida doon kay Botyok.
Ang matandang iyan ay si Kapitan Tiboy, ang pinaghihinalaan ng mga tao na siyang nasa likod ng lahat ng mga kasamaan sa lugar na ito, Dodong Botyok. Iyan din ang aking pinapaniwalaan na may kagagawan sa pagkamatay ng dalawang konsihal at tatlong mga tanod. Kailangan muna natin na manmanan ang mga kilos ng mga ito at pag-aralan ang kanilang angkan. Dahil balita ko, mayroong bagong dating na mga kasamahan ng mga ito, kasama ang kanyang dalawang mga anak na kinatatakutan doon sa kanilang lugar. Kaya kailangan natin na manmanan muna ang mga ito. Hindi maganda itong nararamdaman ko tungkol sa kapitan na iyan. Wala akong nararamdaman na presensya sa matandang iyan na ibig sabihin lamang mayroon itong malakas na karga na kahit ang ating mga malalakas na mga pakiramdam hindi gumana sa kanya. Tama nga ang sinasabi ni Luis. Kakaiba ang kalakasan ng mga demonyong ito. Kailangan din natin na mag-iingat sa mga ito at panatilihin ang lakas ng ating mga depensa at mga sabulag na usal. Delikado kapag naramdaman tayo agad ng mga ito. Baka may madadamay pang mga inosenteng tao. Ilang sandali pa, nandoon na din ang pamilya ng mga namatay at bumuhos agad ang luha ng mga ito. May mga sumisigaw at naglupasay sa lupa dahil sa sakit na naramdaman. Nakapagbigay din iyon ng sobrang sakit sa puso nila ni Nanay Candida, Botyok, Mako at pati na ang mabangis na si Lolo Baston, hindi maiwasan ang pagtulo ng kanyang luha. Galit na galit ito ngayon doon sa mga taong nasa likod ng mga pagpatay na ito. Nagpasyang lumayo na muna ang mga ito habang patuloy pa rin na nagmamasid at nagmanman ng palihim doon kay Kapitan Tiboy. Ilang sandali pa, may napansin ang mga ito na lumapit doon sa maraming mga tao. Walong kalalakihan at ngayon naramdaman nila ni Botyok at ng kanyang mga kasamahan ang kakaibang presensya ng mga nilalang na ito at nabatid din nila na mga aswang ang tatlong iyon. Wika nitong si Lolo Baston. Mukhang ang mga iyan na ang sinasabi ng ama mo, Dodong Botyok, na mga kasabwat ng kapitan. Nanggigigil na akong mapatay ang mga ito. Sigurado akong may kinalaman ang mga ito sa pagkamatay ng mga konsihal at mga tanod. Ngunit hindi pa ngayon ang tamang pagkakataon. Sagot din itong si Nanay Candida.
Tama ka, kaibigan. Sa tingin ko hindi pa sapat ang ating mga napag-alaman at hindi pa dapat natin na gawin ang ating misyon sa pagpatay sa mga ito. Kailangan muna natin na manmanan at pag-aralan ang kanilang kalakasan at mga kahinaan. Hindi na dapat buhayin pa ang mga ito sa dami ng kanilang kasalanan. Darating din ang pagkakataon ng mga ito na sila naman ang paglamayan. Sobra-sobra na ang kanilang kasamaan. Sa mga sandaling iyon, nakapasok na din sina Duroy doon sa lugar ng sentro ng Bintangan. Agad na nagtungo ang mga ito sa itinuro ni Rosa na mga kamag-anak nila para makatulong sa kanilang pakay. Nais nila ni Duroy na makakuha ng mga impormasyon tungkol sa kapitan at sa buong angkan nito. Ilang sandali pa, naglilibot na din ang mga ito doon sa lugar kasama ang dalawang batang kalye. Kailangan na magpapanggap din ang mga ito na mga batang kalye para hindi sila agad mapaghinalaan ng sinuman. Nakakalat na din kasi ang mga tauhan ni Don Facundo sa buong lugar ng Bintangan para magbabantay. Hawak na ng mga ito ang mga pulis at inaakala na lamang ng mga ito na ang mga antingero na galing sa kanilang bayan ang mga pagmasdan at manmanan ng kanilang mga kasamahan, dahil batid nila na hindi lamang ang dalawang konsihal ang mayroong lihim na galit at kumakalaban sa kanila. Kaya kailangan na unahan nila ang mga ito. Kaya nakakalat ang mga tauhan nitong si Don Facundo sa buong lugar ng bayan ng Bintangan. Ang bayan naman ng Canlasog, batid nilang gagawa ng paraan ang mga ito dahil nga sa ginawa nitong si Kapitan Luis kagabi doon sa may minahan. Batid ng mga ito na mangingialam talaga ang kapitan dito sa lugar ng Bintangan. Kaya inunahan na nila ang mga ito. Samantalang kasalukuyan na din napapunta ang mga bata doon sa mga kubol na kinaroroonan nila ni Arid. Sumama na din itong si Buno kahit na hindi pa ito gumagaling ng tuluyan. Hindi pa gumaling ang pinsala sa kamay ng bata. At dahil nga nangangako ito na hanggang doon lamang sa mga kubol at hindi na muna sumali sa mga labanan, kaya pinapayagan pa rin ito ni Rosa. Batid naman ng ginang na hindi magpapapigil itong si Bono, lalo na tungkol sa pakikipaglaban sa mga kasamaan at mga kampo ng kadiliman.
Inihatid din ang mga ito ni Pablo gamit ang kanilang sasakyan. Kasama nitong si Buno ang kanyang mga kapatid na sina Abu at Akiko at ang tatlong mga bata na sina Bituin, Utoy at itong si Gabi. Nandoon na din sina Luis sa sentro ng lugar ng Canlasog para pangunahan ang kanyang mga konsehal at mga tanod sa kanilang gagawing pagbabantay. Kasama naman itong si Arid doon sa mga kubol ang konsehal na si Tuto. Wala na sina Abner at Hidalgo dahil doon pa lamang sa kanilang pagdating galing sa isla ng Pulo, nagpapaalam na ang dalawang miyembro ng grupong misyonaryo na bumalik na doon sa bayan ng Maria. Samantalang doon naman sa bukirin ng Canlasog, nagmanman na din ang tatlo na sina Gabriel, Kiram at Gado doon sa minahan nila ni Don Facundo. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, napansin agad ng tatlo na mas marami na ang mga nakabantay doon na mga armado. Naghihintay lamang din ang tatlo ng utos galing kay Butchok. Sa mga sandaling iyon, pinag-aralan na lamang nila ang buong kapaligiran ng minahan para kung sakaling may abiso na galing kay Butchok tungkol sa kanilang gagawin, agad na makagawa na ang mga ito ng mga pag-atake dahil alam na alam na nila ang pasikot-sikot ng minahan. Palihim na umikot ang mga ito doon sa malawak na minahan at minatsyagan ang pasukan at labasan ng lugar. Doon naman sa sentro ng bayan, pag-alis ni Kapitan Tiboy, agad nang kumilos na din sina Nanay Candida. Agad na itinulak nila ang kanilang mga dalang kariton papasunod doon sa kapitan na batid nilang papunta ito doon sa barangay hall. Agad naman na inaabisuhan itong si Butchok ang kanyang ama tungkol sa masamang nangyayari doon sa kanyang mga kaibigan. At habang naglalakad ang mga ito papasunod doon kay Kapitan Tiboy, sinabi na nitong si Butchok ang nangyayari doon sa dalawang mga konsehal na labis na ikinagulat ni Kapitan Luis. Noong nakaraang linggo pa lamang namatay ang kaibigan niyang kapitan at ngayon naman ang dalawang konsehal kasama pa ang tatlong mga tanod. Napaluha itong si Kapitan Luis at galit na galit ito ngayon. Inaabisuhan niya sina Butchok na kailangan muna nilang makakuha ng matibay na ebidensya. Ngunit mas nakakabuting manmanan nila ang galawan ni Kapitan Tiboy at ng mga alipuris nito. Ayaw na niyang may mga mamatay pa dahil sa kasamaan at kasakiman ng kapitan. Batid nitong si Kapitan Luis ang ugat ng lahat ng kasamaan ng mga ito dahil ito doon sa minahan at kay Don Facundo, dahil sa malaking pira sa minahan ng mga ito. Sa mga sandaling iyon, Nagpasya na itong si Kapitan Luis na magpunta doon sa burol ng mga namatay na konsehal at mga tanod. Balak din itong si Kapitan Luis na isama sina Toto at Buno. Ang mga namatay na mga konsehal at mga tanod, mga kaibigan at kakilala din kasi ang mga ito nitong si Toto na isa ding konsehal. Tinawagan nitong si Kapitan Luis itong si Pablo para may masasakyan ang mga ito at pagkatapos agad nang nagpunta itong si Kapitan Luis doon sa pwesto nila ni Arid at kinausap sina Buno at Toto. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, kasalukuyan ng papunta ang apat doon sa bahay ng mga namatayan. Samantalang sa mga sandaling iyon, nagpasya muna sina Nanay Candida at Botyok na magpunta na din doon sa may kapilya kung saan doon nakaburol ang limang namatay. Naiwan naman doon sa gilid ng barangay hall sina Lolo Baston at Mako para patuloy na magmanman ang mga ito sa galawan at mga kilos nitong si Kapitan Tiboy. Lumipas naman ang ilang mga minuto. Pagdating ng grupo nila ni Kapitan Luis doon sa kapilya kung saan doon nakaburol ang dalawang mga konsehal at mga tanod, agad na bumuhos ang luha ng pamilya ng mga namatayan dahil kasi sa biglaang pagkamatay ng mga ito na ganon kalala pa ang natamong mga sugat ng lima. Nandoon ang limang mga kabaong nakahilira doon sa kapilya ng lugar. Malapit lamang din kasi ang mga bahay ng mga napatay doon sa kapilya ng sityo. Kaya nakapagpasya ang mga ito na iisang lugar lamang ang paglalagyan ng burol. Napaiyak na din itong si Kapitan Luis nang makita ang kahabag-habag na kalagayan ng mga namatay at ang nakakaawang hinagpis ng pamilya ng mga ito. Ngunit sa mga pagkakataon naman na iyon, mayroong mga matang lihim na nagmamasid sa bawat kilos ng mga ito. Kanina pa umaaligid ang tatlong mga aswang na kasamahan nitong si Pangkil doon sa may kapilya. Ang pakay kasi ng mga ito na baka magpunta doon sa burol ang ilan sa mga kasamahan ng mga ito na kumakalaban din ng palihim sa kanilang ama. Ngunit hindi inaasahan ng mga ito na maaktuhan nila ang grupo nila ni Luis. Nung una, wala silang ideya kung sino ang mga ito dahil nga kakarating pa lamang ng mga ito, 3 araw na ang nakalipas. Ngunit kalaunan nang maramdaman ng mga ito ang presensya nila ni Kapitan Luis, agad na inaabiso nila ito doon kay Pangkil na agad naman na sinabi doon sa kanyang ama na si Kapitan Tiboy.
Sa puntong iyon kasi, wala pang kaalam-alam ang grupo nitong si Pangkil kung sino-sino ang mga napabalitang mga malalakas na mga antingero at mga albularyo doon sa kabilang bayan. Tanging alam nila na ang mga ito nagtatangan ng kakaibang kalakasan at mag-iingat ang mga ito dahil nga malapit ang kalooban ng kapitan sa lugar ng Kanlasog doon sa lugar ng Bintangan, at may mga kamag-anak din ang mga ito dito mismo sa lugar. At sigurado itong si Kapitan Tiboy na ang mga ito ay mangingialam talaga sa nangyayaring kaguluhan dito sa loob ng Bintangan. At batid nila nagagawa agad ang mga ito ng mga pagkilos, lalo na kapag nabalitaan ng mga ito ang pagkamatay na naman ng dalawang mga konsihal at ng tatlong mga tanod. Agad naman na sinabi nitong si Kapitan Tiboy na ang kapitan na iyon galing doon sa kabilang bayan. Paalalang muli nitong si Kapitan Tiboy doon sa kanyang anak at sa mga kasamahan nito na mag-iingat ang mga ito dahil kakaiba ang kalakasan ng kapitan at ng mga kasamahan nito. At huwag mo nang gumawa ang mga ito ng hakbang hanggat hindi niya sinasabi. Ipinaalam pa nitong si Kapitan Tiboy kung sino-sino ang mga kasamahan ng kapitan. Sinabi nito na mayroong mga anak ang kapitan doon sa lugar ng Kanlasog na kakaiba din ang lakas at galing sa pakikipaglaban. Punan pa na mayroon itong ina na isang mabagsik na babaylan. Ngunit itong si Pangkil, nang marinig ang tungkol sa kalakasan ng kapitan galing sa kanyang ama, nagiging interesado na ito ngayon kung gaano nga ito kalakas. Agad na sumunod ang mga ito doon sa tatlong mga kasamahang aswang na sungayan na sa mga pagkakataon na iyon nandoon na sa paligid ng kapilya. May binabalak itong si Pangkil pagsapit ng kadiliman. Gusto niyang subukan ang grupo nitong si Kapitan Luis. Wala namang balak ang mga ito na makipagpatayan. Gusto lamang nilang sukatin kung totoo ba na talagang malakas ang mga ito, tulad ng kanilang mga nabalitaan at tulad ng sinasabi din ng kanilang ama. Samantalang sa mga sandaling iyon, nandoon na din sina Nanay Candida at Botyok sa may kapilya. Doon, marami agad ang bumibili sa kanilang mga paninda. Napapansin din ng mga taong nandoon na masyadong matanda na ang isa doon sa dalawang nagtitinda. Wika pa nga ng isang bumibili doon kay Nanay Candida.
Lola, sana hindi na kayo sumama pa sa apo ninyo o kung ano paman ang kaugnayan ng binatilyong ito sa iyo. Dapat sa iyo magpapahinga na. Masyado ka nang matanda para maglilibot at magtinda. Napangiti lamang itong si Nanay Candida at sagot naman ito. <laughs> Maraming salamat sa pag-alala, iho. Ngunit lalo lamang akong manghihina kapag nasa bahay lamang ako nagkukulong. Kailangan kong maglakad-lakad para maehersisyo din ang aking mga paa at stamina sa aking katawan. Baka lalong magkakasakit lamang ako kapag laging sa bahay na lamang. Kaya wag mo na akong alalahanin, iho. Kayang-kaya ko pa. <laughs> Napatawa na lamang din ang lalaking bumibili galing sa kanilang kinaroonan ni Nanay Candida na ilang dipa pa bago ang kapilya may naramdaman ang mga ito na kakaibang mga presensya na batid lang hindi ito galing sa mga normal na tao at nakakasiguro si Nanay Candida at Botyok na galing ang mga presensyang ito sa mga nilalang na mga aswang. Kaya nagtataka ngayon ang dalawa kung bakit may mga aswang ang nandoon sa paligid ng kapilya at sa ganitong oras pa nakatirikan pa ng araw. Habang nagpalingon-lingon sina Botyok, nakita nila ang tatlong mga malalaking aso na nandoon sa likurang bahagi ng kapilya. Maraming mga puno ng saging ang nandoon. Wikang paanas nitong si Nanay Candida. Dodong Botyok, itaas lamang natin lagi ang ating mga depensa at mga puder. Ano kaya ang pakay ng mga aswang na ito dito sa kapilya at sa ganitong mga oras pa? Kailangan na lihim natin ang manmanan din ang mga ito. Nakita din nila ang grupo nila ni Kapitan Luis, kaya wika din itong si Botyok doon. Masama ang hinala ko sa mga aswang na ito, Nanay Candida. Hindi magpapakita ang mga ito kung walang malalim na dahilan. Unang-unang naisip ko ngayon, maaring pakay ng mga ito ang mga bangkay na nasa mga kabaong, Nanay Candida, tulad ng mga balbal.